Lolo, ano iniinom mo?
Apo, pampalakas ito ng katawan ng lolo mo.
Lalakas din ba ako tulad ni Spider-Man pag uminom niyan?
Apo, kapag tuli na si Manoy mo, siguradong lalakas ka.
Lolo, laro naman tayo. Wala ako kalaro eh.
Apo, magpagawa ka ng kapatid sa magulang mo para may kalaro ka.
Lolo, ano sabihin ko para gawan nila ako ng kapatid?
Sabihin mo sa nanay mo, kumain siya ng sagong gabi-gabi.
Bobo mo naman, Lolo. Baka saging ibig mo sabihin.
Ganun na nga, Apo. Sagong o saging, pareho lang yon.
<laughs> Lolo, kahit nga araw kinakain ni nanay yung saging eh, pero hindi pa rin siya busog.
Baka kasi maliit lang yung saging, Apo.
Lolo, bakit kaya lagi may lindol tuwing gabi sa kubo namin?
Apo, sinyalis yan na magkakaroon ka na ng kalaro.
Dapat pala hindi ko nabuksan yung ilaw para hindi tumigil ang lindol.
Buti na lang at hindi ka pinalo ng tatay mo.
Lolo, alam mo bang kinakain ng ilaw?
Saan mo naman natutunan yan, Apo? Turo ba yan sa school nyo?
Sabi kasi ni tatay kay nanay kagabi, "Mahal, patayin mo na ang ilaw at kakainin ko na yan."
Marites ka rin pala, Apo.
Lolo, umaapaw na naman ang baha.
Ibig sabihin niyan, Apo, natupad na ang pangakong pag-iipon ng tubig baha.
Lo, ano ibig sabihin ng flood control?
Kapag umulan at bumaha, dapat ang tubig ay maipon at hindi makalabas, kaya tinawag na flood control. Eh bakit binangga daw ng barko ang flood control? Ibig sabihin sa dagat ito ginawa.
Natural, mas maraming tubig sa dagat eh.
<laughs> Lolo, bakit parang ang lungkot nyo?
Apo, namatay kasi yung alaga kong kalabaw.
Bakit? Ano nangyari?
Iniwan ko lang, Apo, sa putikan para magpalamig. Pagbalik ko, bigla lang nawala.
Teka, Lo, namatay o nawala lang yung kalabaw mo? Hinanap niyo po ba?
Napagod na nga ako kakahanap sa putikan, Apo. Naapakan ko patuloy yung malaking hito.
Ganun, Lo, hindi nyo talaga nakita?
Nagutom nga ako kakahanap, Apo. Kaya umuwi muna ako, dala yung malaking hito para lutuin.
Masarap, Lo, ang hito pag inihaw.
Apo, nagulat nga ako nung binuka ko yung bituka ng hito para linisin. Nasa loob pala yung kalabaw.
Lolo, bakit umiinom na naman kayo?
Apo, nanalo kasi yung manok ni kumpare. Laki ng panalo ko.
Swerte kayo sa sabong ngayon ah.
Malaki pa nga partida, Apo. Yung manok na kalaban ang laki at naka-champion na. Yung kay kumpare na manok, bantam.
Paano mananalo ang bantam eh, pagkaliit-liit nun?
Unang salpukan pa lang, Apo, bagsak agad ang manok ni kumpare.
Kita mo yan, bagsak, tapos sabi mo panalo.
Ang matindi pa, Apo, nahati pa sa dalawa yung bantam dahil sa lakas ng palo ng kalaban. <laughs>
E de, patay ang bantam.
Apo, bumangon ng dalawang kalahati, tapos pinagtulungan yung kalaban. Ayun, patay!